Tadan! Papaya, baby!
Yum.
<laughs> Halos kasi malaki mo lang yung papaya. Hello guys! Ako ay mamimitas ng papaya dahil ako may nakitang hinog. Kalit na liit pa, hinog na. Huh. Kagaling nga. Nakita eh. Si ate ng pipitasin. Papakita ko sa inyo. Kuha ah. Uh, ita-liit hinog na. Nakakatuwa naman tong papayang ito. Parang bayabas. Hihi. Uhu ah. Ani? Liit-liit. Pwede ako kagano kalaki. <laughs> Hihi. Wow. Kakiyot ng papaya. Liit na liit. Dito ka maukulaang oh. Oh, di na kita. Charan. Charan. Cute na cute. Hello. Pahingi ako ng bunga mo. Tapos dumami ka ng bunga. Tapos ay maraming hinog. Thank you. Uy! Ang cute ng papaya. Ang daling mapitas. Kala ko kailangan pa ng kutsilyo. Hindi na pala. Ayan. Kakainin namin ng mga kidlets. Ayan. Dadaling ko sa Ilaya at doon namin kakainin. Hati-hatiin. Sila sasabihin ko'y bayabas. <laughs> Bayabas na hinog. O, kaliit. Ang cute. Mm, fresh na fresh. Ang cute. Cute na cute ng papaya. Ito tama lang ang hinog. Hindi malambot. Masama ang malata. Mm-hmm. Sobrang cute ng papaya. Yan nga pala yung solar kong pinagtitinda. Yan nga pala yung napakaliwanag. One to lang ang benta ko. Yan. Ang cute. Sobrang cute. Pakita ko sa inyo mamaya. Tadan! Papaya, baby!
Yum.
<laughs> Halos kasi malaki mo lang yung papaya. Ikaw nga, baby. Sa loob, sobrang liit ng papaya yun. Kayang-kaya pati ah, bata. Kayang-kaya anuhin. Hawakan. Ha? Baby, nagbibideo pa ako. Ay, ay. Bo, kakainin namin ito. Oh, baby.
Wah, dami ah.
Hmm.
Doon ka lang sa inyo.
Ating ititila din. Pero nakaalam ano.
Ay, Mami Neng, hindi mo pa pinapagupitan yung dalawa mong anak ay umuwi na kayo kahapon.
Ay, kami nagmamadali. Ay, baka mabagsak. Hmm, hmm, thank you.
Ay, may pinapagupitan tita, araw, tatlong
Parang
Ganda naman ng video ko.
Mama.
Daddy, dad.
Okay, atin ang pipisangin at kakainin natin.
Naipon.
Atin ang ating papaya at atin ang hihiwain. Parang chesas. Ang laki. Ito na na yung nasa harapan.
Sabi ng tiyamin dyan, malaki daw. Hindi ko pa man di ba ko ang isang kulo.
Ano? Saan? Doon. Sa likod. Pamama muna. Wala tayong bunga. Sabi na ito mga ito.
Ay, kagaling. Walang ano ah. Walang buto.
Kaya, ilalagay kita sa kanya.
Di ba ga? Kagaling.
Ang papansin.
Bango ng papaya. Walang buto, baby. Ang cute. Mamaya, hindi pa tapos. Ito naman, halika rito, ilapit mo. Who wants papaya?
Di ako nakain yan.
Masarap ito. Pampalinaw ng ice.
Hindi.
Oo nga, pampalinaw to ng ice.
Puro naman yun.
Hindi.
Patawid-tawid.
Yung Carlos.
Yan ang lalaruan ni Nea. Makita mo Leslie, maya-maya.
Lahat ng dilaw ay ano ah. Orange ay nakakalinaw ng ice.
Yung green. Hindi. But my green. Oh, oh.
Ay, hinog na ito.
Friend! Nag nagboto ka sa kabataan. Ah,
Ba, hindi mo tinitingnan doon. Hindi ko mo eh, dapat inano ah. Ako nga marunong mag-video, dodong. Hmm, halika na, kuha na kayo ng papaya. Ayaw ninyo? Tatanggalin muna natin yun ah.
pero ka pinangini ni Ma'am Rose kay Maro. Baka di ko na itanong. Tinawagan ko na isang gabi.
Bakit papayin?
Hindi ko pinapa. Ano ko ah?
Ha?
Wala, binibigyan. Kasi daw pupunta, hindi walang service.
Sino Ma'am Rose?
Yung teacher ni Sian ng grade three.
Eh, bakit naman bibigyan?
Aba, lusot ko na natin.
Yeah.
Tiro, tiro mo, tiro mo. Nakakapagod yan. Nakulis nila. Ganay ay nakakapagod. Hoy, hindi ka maprito.
Hindi ko ito talia.
Yan, titikman natin ang papayang malaki.
Papakulo magpapahingo ko. Iya.
Diyan ka na nga lang, ah.
Mmm, tamis.
Ay, parang nagmamaigi.
Kaya ito kalakad ng matamis sa papaya.
Tutungtong at magmamaigi, titingin pa dito.
Akin na, akin na, akin na, akin na.
Mm. Okay guys, thank you for watching.
Akin na, akin na.
Yummy papaya, small papaya.
Akin na, akin na.
Patay mo na.
Wow!